May kwento yung kuya kong Bisaya eh. Ito ba yan?
Tangkad din, di ba? May ano din, half Bisaya din.
Nilahe?
Tangkad.
Ang
Oh, Bisaya si Tangkad, Bisaya. Cebu.
Totoo ba yung ano, yung special ang sardinas sa Bisaya noon?
Oo.
Ha?
Oo. May papalitan ng manok.
Siguro nung kabata mo yun,
Si nanay, ganun. Papalitan niya yung sardinas ng manok. Magkaulam lang ng sardinas. Special Ah, sasabihin namin, ulam namin sardinas.
Makaulam ng special na yan. Ah.
Ayaw ng manok.
Sabi nga yan, gano'n eh, gano'n nga. Pag nagyayabang siya,
Binta ang manok, biling sardinas.
Para daw patunayan niya ng sardinas yung ulam niya, kaya tanggal niya yung balat ng ano. Kaya tanggal niya yung balat ng sardinas, di ba? Papel na sa lagay dito sa loob. Kasi lalabas ang bahay.
Masaya ka ngayon pag ulam namin sardinas eh.
Kumbaga, parang piyesta lang kinakain yun eh.
Sardinas at saka udong.
Udong. <laughs> Ay, sikat yung udong.
Sardinas sa amin eh, udong.
Sabi ko meron silang bisita na taga Manila. Ipapakain daw yung sardinas.
Ah.
<laughs> Kaya yun daw ang special eh.
Special yun eh, sardinas talaga.
Sardinas at saka udong.
Saka udong.
Sinasahog na nga yan sa pansit eh. Sardinas.
No?
Oo.
Pansit, tapos lagyan ng
Totoo pala talaga yun, special ang sardinas.
Oo, special sa, ay, sabi ko sa'yo, special sa amin ang sardinas eh. Tuwang-tuwa kami. Nanay, sardinas. Magkakati ng manok. Hmm? Hindi na lang manok.
Yung manok na naman tayo. Ganun, eh.
Hindi totoo yan.
Lagi na lang manok, magsardinas naman tayo.
Bola lang yan.
Ganun, parang ganun.
Special ang sardinas namin.
Alam ko, binubulataw lang ako ng kuya ko eh. Kuya ko yun, na Bisaya eh.
Special ang sardinas sa Bisaya. Alam namin, rose ball.
Rose ball ang sikat na yung malapad na maliit.
Oo. Ang sarap ng sardinas. Rose ball ng ano,
Kahit ngayon naman, masarap pa rin ang rose ball eh.
Masarap ang mga sardinas noon kaysa ngayon.
Kasi hindi siya malansa.
Oo. Ngayon parang lansa. Parang rose ball yung try yung taon yun. Hanggang ngayon ang mayang taon hindi pa nawawala.
Ang sarap ah.
Rose ball talaga masarap.
Ito itong pop rice, sarap.
Pagbigyan mo sana.
Tsaka yung ano, ginagawa mo doon sa nanay ko, kape ano eh.
Kape namin mais.
Kapeng bigas.
Pagbigyan
Sinasahog.
Sana ako.
Sinusunog.
Ang kinakanin doon, sa Bisaya, ano raw? Mais.
Mais. Dati namin, hanggang namatay na lang, malalaki na kami.
Mga Bisaya sa amin din, ayaw ng ano,
Bukod ang sa inyo.
Bigas.
Bigas.
bigas na rice.
Kasi madali daw gutumin.
Dahil hindi daw sila nabubusog.
Madali daw magutom. Tatay ko naman, kung ngayon ng sabi niya, pag humay, sinisikmura at saka nagtatae.
Eh, sinisikmura.
Tatay. Kaya magsasaing kami sa kanya bukod. Mais lang talaga.
Pero ngayon, nagbago na yung mga ano, kultura.
Oo.
Hmm? Hindi rin.
Sa mga, sa mga ano siguro, yung mga liblib na lugar.
Yung bayaw ko, Sa Cebu, si Fredo, mag-aaway kayo pag walang sinaing na mais, sila Ipil. Mag-aaway talaga eh. Asa man akong kanon? Ay, Vanessa! Yung papa, lugangig may. <laughs>